Ay guys, ulan sa amin. Ayan, ang mga biyata. Ayan, mga chikiting. Grabe, baha, oh. Baha. Paborito ito ng mga bata pag nagbaha. Kaya maligo-ligo sila. Ayan. <laughs> Maligo. Ligo ka na, na paano na matapos na ito pag-ulan. Takbo na, dali na kay video kita. Mag-live ka dyan. Hi guys! Nako! <laughs> Smile dyan! Kay ulan guys dito. Ayan, nakatabon. Ang aking bigas, mabasa. Lagay ko muna dito. Ayan. Ayan. Ulan, guys. Hello, baby. Hello, baby. Ayan, guys, oh. Ganito sa amin, guys, pag mag-ulan. Ang mga chikiting ay maliligo. Ang kanal, oh, grabe. Nag-i-enjoy ang mga chikiting. Hello! Ayan, guys. Oh, buti kamo may tabon ako. Hello, Hi! Hi! Ayan na, sige na, i-upload natin to. Subscribe niyo ko, ha. Sige. Ulan dito. Maliligo si Mirna. Mag-live ka na, Mer. <laughs> Ito yung paborito ng mga chikiting pag nag-ulan. Pag nag-ulan dito, sige.